Shoutout nga pala sa mga nagbebenta ng mga vintage cap ko, no? Ng mga original, no? Lalo na yung mga reseller ng tambay cap na kesyo pag bumili ka daw tataas yung resale value. Maling-mali yun, brother, no? Kasi marami sa aking nagchat-chat, no, na masama loob, bakit daw ang mahal ng benta ko tas mas lalo daw nagmamahal yung resale value pag galing sa akin. Eh kasi iba yung brand ko eh, sa kanila eh. Wala namang makakatalo sa akin sa totoo lang eh. Kasi ako yung mas may alam. 'Di ba? Sa akin, halimbawa, bumili ka sa akin ng cup 2.5, isang oras tataas ka agad eh. Kasi bakit ha? Ito yung brand ko. Oh. Sa tibay niyan, sa quality, hindi mo makikita sa iba. 'Di ba? Sa akin lang, pati sa kulay pa lang eh. Oh. Pag binili mo sa akin to ng 1.5, pagkalipas ng isang oras, 8.5 na. Ganun kataas. So, mas kikita yung mga bibili. 'Di ba? Mas tataas yung resale value niya. Lalo na pag tumagal pa sa'yo ng mga 5 oras, abutin ng kalahating milyon. Oh, ganyan kalupit yan. Oh. So kaya sa mga nagrurung-rurungan, no, na kesyo vintage cap, no, tambay cap, tataas yung resale value, no. Ito, pag sinuot mo, damn. 'Di ba? Sana mag-isip-isip kayo. Ito, nag-iisa na lang to. Baka gusto niya, PM niyo lang ako.
Power off.